Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nasa 9 na ulo ng buhay na baboy at mahigit 50 kilo ng mga produktong longganisa at tosino mula sa bayan ng San Jose Occidental, Mindoro ang magkasunod na nasabat at nakumpiska ng Provincial Veterinary Quarantine Services sa Barangay Milagrosa, Bulalacao noong ika-9 at ika-10 ng Agosto taong kasalukuyan. Ayon kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Alfredo Manglicmot, ang naturang mga baboy at produkto ay nakatakdang ipasok sa Oriental Mindoro na walang kaukulang dokumento. Ito aniya ay paglabag sa Provincial Ordinance No. 118 Series of 2020, Veterinary Quarantine Ordinance of Oriental Mindoro, Department of Agriculture Administrative Order No. 5 Series of 2019, Guidelines on the Local Transport, Shipment of Animals, Animal Products and Byproducts at iba pang issuances na ipinatutupad sa lalawigan. Aniya pa, ang pamahalaang panlalawigan ay patuloy na gumagawa ng mga programa upang muling pasiglahin ang lokal na industriya ng pagbababuyan sa lalawigan na lubhang naapektuhan ng African Swine Fever. Isa na rito ang pansamantalang pagpayag sa limitadong pagpasok ng mga breeder pigs at processed semen sa lalawigan batay sa Executive Order No. 22 Series of 2025. Hinihikayat din niya ang bawat isa na aktibong makipagtulungan sa mga ipinatutupad ng mga ordinansa at issuances upang mapigilan ang paglaganap ng ASF. Samantala, sa pakikipag-ugnayan sa LGU Bulalacao, ang mga nakumpiskang baboy at mga produkto ay ibinaon na upang maiwasan ang kontaminasyon alinsunod sa proper disposal method ng DA Administrative Order No. 5 Series of 2019. Inihahanda na rin ni Dr. Manglicmot ang mga kasong isasampa laban sa mga responsable sa naturang paglabag. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco mula po sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM CMN Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,